Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. So guys, for today's video, meron tayong isang iba-vlog na smart TV na 32 inches Astron. Ang problema po nito ay solarized siya, tsaka nakabaligtad. Ito po ang problema niya guys. So, power on. Ayan. So ito pong TV ay isang China. Ayan. Yan po, nakabaliktad. Nandito yung Astron, as yung letters, nakabaliktad. So, turo ko sa inyo guys kung paano mag-repair ng ganyan. Ganyan problema. So, yan. So, <clears throat> ito lang guys. Kailangan may remote kayo na original or mas maganda original. Pero kung wala naman, universal. Pero kailangan iset nyo pa yung ano sa universal para mag-conflict dito sa ano. So, yun. Unang step natin guys, service mode. Yan. Menu 1147. Yan, lumabas na. Kaso, hindi natin mabasa dahil gawa ng ganyang kulay. So, babaliktad natin. Hindi rin natin mabasa eh pag ganyan. Yan, baliktad natin. So, yan. Yan. Ano ba to? Panel setting. Ayan ito. Yan. Yun. Okay na. So, ang problema naman guys is ayan, mapping. Yan yung mapping. Solarize. Yan. So, yung panel naman guys, <clears throat> dito naman sa mirror. Kasi nakabaliktad siya. So, try ulit natin sa service mode. 1147.
Set menu 1147. Ayan. So nakabaliktad pa rin sila guys. So panel setting again. Left, up, down, left, right. Ayaw pa rin. So try natin guys. Patayin yung unit. Ayan, plug natin. Ayan guys ha. Unplug. Ayan.
Ay.
Ayan, buksan natin guys.
Yung sa
Ayan, tapos on natin. On natin guys. Ayun. Normal na sa display niya.
Tomboy. Sa
Ayan. Okay na.